Yan guys, ang aking mga luto guys. Good morning po sa inyo. Ayan ang aking mga luto. Mga kasama po yan sa aking ano natin guys. Yung mga binabalik-balikan nilang luto. Yan, Bicol. Bicol. Kaluluto lang guys. Wow. Ito naman guys ay pichay lang. Yung medyo mura natin. Ano lang siya guys, nasa halagang 30 lang po ang order. Luto na rin. Ayan. Ito po guys ang aking bagong negosyo. Ito guys ang mga naka-display. Ayan, marami na lang siya. Lima. Sigang, papaya, igado. Luto na guys. Tubi, munggo. Magandang magandang araw po sa inyo guys. Kung nagustuhan naman po ang ating video, eh, support na lang po. Follow my YouTube channel, Edwin (manoy) Asne. Thank you, thank you for watching. Bye-bye po. Hanggang sa muli ng ating video. Thank you.